Alam nga burger, mami.
Of course, may salang, kanet lang,
Two sets ah.
<laughs>
at kitisawen, palamutin kayo. Alala, alala.
Nag-imo. Hi guys! This is me again, Randel Pascua. So, welcome for another video. So, for today's video guys, ang gagawin natin ngayon ay magpapagupit tayo ng hair. Dahil medyo malaki na yung hair natin. So, um, yun, biyabiyahe pa tayo, magmomotor ako papunta doon sa kung saan ako nagpapagupit. And itutour ko kayo, I mean, papasyal ko kayo doon at ipapakita ko kung sino ang gumugupit ng hair ko. So, without further ado, without further ado, let's go! Ayan guys, andito na tayo. So, papasok na tayo. Sana meron si Mami. Wait lang. Oh my God, <laughs> nakalak! Awan so na? Pero nakalak! Mami! Napanan na? Plaza? Plaza? Pupunta na lang tayo. Guys, so yun, nahanap na natin ang makeup artist na. <laughs> Nandito siya sa plaza, nanonood pala siya ng volleyball. Kaya kanina nang ino-open natin yung parlor niya, hindi ma-open kasi nilak niya. At dahil siya yung ano ko, tagagupit ko, maglilibre siya ngayon.
Alala.
<laughs> Ah, may makita.
Baka naman pangkurita.
Ayan, nagalit na siya. Magbe-burger daw kami.
Wala kayo.
Ayan, hello, Bawa.
Hi.
Mami mo, katangin nga burger.
Kaya mo sukitan ti, kaya mo ti bike yan.
No problem.
Ba't alam nga burger, mami?
Two cents ah.
Tapos may salang, kanik lang, at ito sa palamutin kayo.
Ala, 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 ala. Kanya-kanya ko lang kami ah.
Nag-imot!
Nana ta forty.
K K B.
Baka lang yung number five eh.
forty ko na, say buy one na ko kwam.
Ano man ito nun?
Ay, buy one ka na tayo.
Ano, awan, awan tawara nun?
May sa...
Wow.
Guys! Ito na, open na yung parlor ni Mommy Ellaine. Magpapagupit ako. Siya yung last na ng kalbo sa akin noon at hindi pa ako nagla-vlog kasi kaya hindi ko na i-vlog yung first time na nagpakalbo ako. So this is Mommy Ellaine. Say hi, Mommy. Ay! The one of the most famous um, ano, ano English nga may kapupukisan, Mommy? Hairdresser. Hair... Apa the dress, not hair? <laughs> Kaman mamati. Quest. Mag-research. So, let's begin and kayo na lang ang mag-judge kung sa final look ng... Pero may trust ako kay Mami, di ba, Mami? Mami? Open naman ta electric pan anak ko. So, then next, open na dito. This is Miss Elaine Bekbek Suksukan, Mami.
Your
Bekbek. I am the hairdresser for today's Randall's hair. So, mag-job interview tayo bukas kaya magpapa-haircut ako. And some of my friends here from different side of the world
and different genders.
different genders, and they're proud of it. Nagbulo. Di ba dapat i-flip? Nagpa-free cookies ka mo. Ay, may may kayo. Ano doon tao? Baka pasalubong ko ang takpa. Free haircut, worth it. Ako, ano kalbuyan? Ano kalbuyan siya yun? Mamaya mo kalkalbuyan na. Anim lang yan. Um, pangape na. Para ada pagsabihan ng budget. So this is Randall's hair. Let's so check it. And dry.
Pare, ha? Tagpilong dakil. Adat balay. Galay kurong-kurong at alaem. Di kurong-kurong at alaem.
Kahit lawag. Ay, ito.
Di ba? Sabi
Hindi naman nag-volleyball.
Ay, tay nanagan.
Hindi nag-volleyball tayo nila.
Ini ka na, ini ka naman ni Musa kay mapasit. Di may sangat gel sa kana ini ka di sa mamisa di.
Pag practice Ilocos Sur, kalaban ko maida.
Di pa sa maimula na.
Ito na ito na. Ay, siya, anak.
Ay naman na di.
Ini ko kung arte nakita ka.
Ay mo na po.
Yung bakla.
Mm-mm.
Hindi na kang na nai-birthday
Ah,
Eh, ano po
jay.
eh.
po buhok na
Wala do.
Ay, shit.
pagsarita ni tatay. Nakasalitan ah.
Dapat nagpilot ko na na hindi na.
Alam niyo po D J.
Kunak to.
Isa ti pagsalitan guys, ni tatay because kadwa nagbuybuya.
Pay ka sa pamilya.
Ay, guro ka message ko man kayo.
Parang makasama ka rin pababa na ito.
Ay, guro ka na kaya kita kita ito.
Pero ayun na nga ta. Diba?
Well,
Ano dyan
tapos na po tayo.
Oh, D J kasta ni Means Bintan.
Sino na nga di judge?
Jack Amos admin na D J.
Ay, I mean, kalabasan na.
Hindi, may karkarit ka na yung buhay admin.
Pero baka taga-sur da?
Ay, dati, siguro taga Bato. Siguro taga Manila.
Ang dami na naming vlogger dito sa Vintar. Subscribe also to them, guys. Um, number one. Sino ba yung naunang vlogger dito sa Vintar? I think si... Si ano? Si Maxine Post. Maxine Post, matagal na siyang vlogger with seven hundred plus subscribers. Tapos si Angelo Pascua, Jenison Agsunod, P J pa yata, P J iba na. Nagbablog na rin siya. Tapos yung kapatid ko, si Samuel. And of course me, subscribe on my channel. Yan, tapos na tayo guys. Ganun lang kadali. So, kung gusto niyo pang madali ang ano, <laughs> haircut, punta na kayo dito sa Love Cut Salon by Mommy. So yun guys, ipa-final ko lang yung look ko kasi medyo haggard. Ay, ang daming buhok dito sa ano ko. And then papakita ko mamaya yung final outcome ng
Wala na yung sunglass mo. One best friend.
ng aking buhok. So this is Joman. Ang nandito yung punas mo! <laughs> Warang iti Vintar. Guys, tapos na natin yung haircut natin. Na-final na natin yung look. And ito na yung final look uh, ng ano ko. Hindi kinat ni Mami dito sa top kasi papalakihin ko yan. Ayoko nang magpakalbo. Unless i-challenge nyo ko. Pag lumaki na naman yung buhok. Diba guys? Cute naman, diba? Thanks, Mami Ellaine.
Yeah.
Ano gusto mo sabihin, Mami, sa ating mga viewers?
Hi, viewers.
Promote mo dito yung parlor mo na.
Wag na. Yaman
<laughs> Mayaman na siya, pero nagpa-parlor pa. Ilang years na to, Mami? Yung parlor mo?
Three years na siya.
Three years na siya. Ang maka? <laughs> So yan guys, thank you so much for watching. I hope you enjoy. I just want to share kung paano ma-cut yung hair ko. Thank you so much and don't forget to subscribe and follow me on all my social media at Randel Pascua, Facebook, Instagram, and also Twitter. Thank you so much. Bye!